So ayun mga tol, no? At meron tayong isang kapatid na ayan, lumalaban ng patas kahit may kapansanan. Ayan. Nagtitinda siya ng patola sa kainitan ng araw. Sana mapansin ng mga ano, ito yung mga dapat na tinutulungan mga tol. So ayan. Nanu ka lagi?
Marlon Degamo po.
Marlon Degamo. So ayun, si Kuya Marlon Degamo, no? Na taga Anon, dito sa Pampanga. So nakita ko siya, ayan. Sa kainitan ng araw, nagbabike siya, walang payong. Tapos ayan ang kalagayan niya. Tingnan natin mga tol. Ayan. PWD siya. Sa kainitan ng araw, nagtitinda siya ng patola. So ayun, inaalok niya tayo. Sabi ko wag niya na akong alokin at ibenta niya lang sa iba. Bigyan na lang natin ng ano. Sana, ayan, mapansin ng mga mabubuting puso na may kakayahang tumulong. So, ayun, hanggang dito na lang. Ayan. Kaya na lang.
Salamat po.
Ayan, sana matulungan natin. Ayan ang kapansanan niya. Bakit mo rin gana? So, ayan. Hindi niya maano ang kamay niya. So, ang gumagalaw lang, isang kamay lang. Tapos ang pumipidal, isang kamay lang din, ay, isang paa lang din. So, ayun. Masipag, masipag. Na kaya niyang buhayin yung sarili niya kahit siya lang mag-isa. Yan. So, ayun. Peace tayo, peace. Tagalog, Tagalog para
Sana ay Tagalog po. Yung pong gustong tumulong po sa akin, kahit ganito po ako, Nagtitinda po ako, nakikita niyo naman po, hirap na hirap na po akong mag-bike.
Ayan.
Sana po yung mga may puso, yung sana marami pong bumili sa paninda ko. Tsaka po mga, yung pong bike ko, sana po mabago po.
Ayan ang bike niya.
Yung
Wala man lang payong sa init.
Mabago po siya, yung pong malaking konti para po yung mga tinda ko, marami pong masasakay. Yun lang po. Maraming maraming pong salamat.
So, ayun, no? Sana maraming makatulong kay Kuya. Ano nga ulit pangalan mo, Kuya?
Marlon Degamo po.
Oh, yan, Marlon Degamo. Yun, sana. Yan, kita nyo naman. Yung kamay niya, halos hindi niya maigalaw. Tapos pumipidal, isang paa lang din. So, ayun. Sige, Kuya. Try natin, no? Okay.
So ayan mga tol, naalis na si kuya. Pansinin niyo kung paano siya magbike. Yan, sa kainitan ng araw. So sana may makatulong. Nag-abot tayo kahit papaano na ano. So hindi ko na pinakita kung ano man yung may tulong natin. Sabi ko sa kanya, balik na lang siya sa ano or ano, kung ano pang pwede nating itulong. Alright, let's go.